Yo, what's up mga kasawsaw? Nagbabalik na naman si Mr. Chowking. So for today's vlog, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ipasok yung sinulid sa ating needles. Sa Bisaya nito ay bula-bula. Sa English naman sa Bisaya ng needles ay dagom. So ituturo ko sa inyo mga kasawsaw ang walang kahirap-hirap. So mag-intro muna tayo. So ayan mga kasawsaw. So ito, putulin muna natin. Yan. Ituturo ko sa inyo ngayon yung walang kahirap-hirap na pagpasok ng bula-bula sa dagom. So ito mga kasawsaw, tignan nyo ako kung paano hindi kayo mahirapan.
Gago!
Ito ah. Kawayan muna natin para mabilis makapasok.
Gago!
Mahirap pala. Hirap. <laughs> Hirap naman ito mga kasawsaw.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Mahirap talaga.
Gago!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Wala kang awa!
Ayaw pumasok.
Pasok. Hirap na nito. Na. So ayan mga kasawsaw, ganyan lang ipasok yung ating bula-bula sa dagom. Ganyan lang, walang kahirap-hirap. <laughs> So sana nag-enjoy kayo sa panonood. So I love you, bro.